Nababalot ka ba sa kalungkutan dala ng mga problema o mga pasakit sa buhay? Tila nawawalan ka ba ng pag-asa? Paano natin maiibsan ang ganitong mga pagsubok? Ipinayo ni Padre Pio na huwag hayaang manatili ang kalungkutan sa kalooban at kilalang sinabi niya na huwag mong hayaang manirahan ang kalungkutan sa iyong kaluluwa, sapagkat ito'y humahadlang sa malayang pagkilos ng Espiritu Santo. Pinasigla niya ang pagkakaroon ng pusong sarado sa mga makamundong pag-aalala, ngunit bukas sa Diyos, tulad ng pugad ng isang ibong kingfisher o tinatawag na tingkarol o kasay-kasay sa Tagalog, na matibay ang pagkakagawa upang ang mga inakay nito ay makalutang sa tubig. Kanyang binigyang diin ang panalangin, pag-asa at ganap na pagsuko sa kalooban ng Diyos, sapagkat ang ganitong puso ay sisidlan ng biyaya. Ang kalungkutan ay ang pinakamasahol sa lahat ng kasamaan. Kung pahihintulutan naman tayo ng Panginoon na makadama nito, ito'y upang tayo'y dalisayin at ihiwalay sa pagkapit sa mga nilalang. Kaya dapat lagi tayong mag-ingat na huwag mahulog sa pagkadismaya at kawalang pag-asa. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Halina't samahan ninyo ako sa pagtalakay sa masalimuot na temang ito ng kalungkutan at pag-alala. Manatiling nakatutok. Pinaniwalaan ni Padre Pio na ang labis na kalungkutan ay humahadlang sa malayang pagkilos ng Espiritu Santo sa kaluluwa ng tao. Kanyang winika na ang kalungkutan ang pinakamasahol sa lahat ng kasamaan at kung ito man ay pahintulutan ng Panginoon, ito'y upang tayo'y dalisayin at ihiwalay mula sa labis na pagkapit sa mga nilalang. Subalit, lagi niyang pinapaalala na mag-ingat sa pagkadismaya sapagkat ang kalungkutan ay nagpapahina sa kaluluwa at isa sa mga kasangkapan ng ating kaaway, ang diablo. Ang kasayahan ng espiritu at ang kapanatagan ng isip ay bunga ng kagalakan ng puso. Ingatan mo ang iyong sarili laban sa kalungkutan at pangungulila, sapagkat wala nang higit pang masama kaysa rito.
Itinuro niya na sa halip na magpadaig sa kalungkutan, nararapat na magtiwala sa banal na kalooban ng Diyos at maniwalang ang lahat ng mga pangyayari, maging mahirap man o para sa ating ikabubuti. Madalas niyang itinuturo sa kanyang mga anak na espiritual na maging parang mga bata sa piling ng Ama sa Langit. At alalahanin na ang kanyang pangangalaga o ang providence ang namamahala sa lahat ng bagay. Tanggapin ang kanyang plano at hayaang maganap ang kanyang kalooban sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang daan tungo sa kapayapaan at paglaya mula sa kaguluhan ng loob. Sa tuwing ikaw ay pinangungunahan ng kalungkutan, ituon mo ang iyong isipan sa iyong gabi ng Getsemane, kung kailan sinimulan ng anak ng Diyos ang gawaing pagtubos. At ialay mo ang iyong sariling mga pasakit sa Ama, kasama ng mga pagtitiis ni Jesus. Gumamit si Padre Pio ng talinhaga ng pugad ng ibong kingfisher na matibay at siksik laban sa bagyo, bagamat may isang bukas na butas lamang na nakaharap sa langit. Gayon din ang puso ng tao ay nararapat na sarado laban sa bagyo ng sanlibutan, datapwat bukas sa Diyos, upang matanggap ang kanyang paggabay at presensya maging sa oras ng pagdurusa. Manalangin, umasa at huwag mag-alala. Walang silbi ang pag-aalala. Ang Diyos ay maawain at diringgin niya ang iyong panalangin. Marahil ito na ang pinakatandyag niyang turo at sa palagay ko'y pamilyar kayo dito. Kapag nakadarama ng kalungkutan, paulit-ulit niyang pinapaalala na magdasal, magtiwala at iwasan ang labis na pag-aalala. Madalas niyang ipinapaalala na ang pagkabalisa ay nagmumula sa kakulangan ng pagtitiwala sa Diyos at ito'y nagpapabigat lamang ng walang nalulutas. Ang pagkabalisa ang pinakamalaking balakid sa kabanalan. Panatilihin mong mapayapa ang iyong puso at sa gayon ay iyong papakabanalin mo ang iyong sarili at maging ang iba. Ibig sabihin, maging mabuting halimbawa para sa iba.
Payo ni Padre Pio na iukol ang bawat pag-alala sa panalangin. Iwaksi ang kalungkutan na humahantong sa kawalang pag-asa. Hindi ito nagmumula sa Diyos. Tanggapin ng mapayapa ang mga pagsubok at ialay ang mga ito sa Diyos. Mabuhay ng araw-araw nang hindi pinahihirapan ang sarili sa iyong kinakabukasan. Sa madaling salita ay tinuring ni Padre Pio na ang kalungkutan at pagkabalisa ay mga tukso na umaagaw sa kapayapaan ng kaluluwa. Ang kanyang lunas ay laging pagtitiwala, pagsuko at pagkakaroon ng pusong may simpleng pananalig gaya ng isang bata sa kamay ng Diyos. Huwag mabahala sa mga bagay na nagdudulot ng pagkabalisa at pagkasira ng loob. Isa lamang ang kailangan: itaas ang iyong espiritu at ibigin ang Diyos. Ang mga ito ay hindi mga salita mula sa isang tao na walang pakialam. Hindi sila payo ng isang lalaking hindi nagdusa. Nagawa ni Padre Pio na ipaalala sa atin ang mga bagay na ito dahil nasanay siya sa pagtitiwala at pagsuko sa kanyang buhay sa halip na mag-alala o maging abala sa mga pansamantalang pagkabalisa. Hindi tayo Diyos. Hindi natin nalalaman ang kanyang isipan. Datapwat sa lambak ng luha na ito ay nagsisikap tayong taglayin ang isipan ni Kristo sa tulong ng Espiritu Santo. Hindi natin lubos na nakikilala ang kanyang plano ni kung anong nakahanda sa kinakabukasan. Ang hinihingi lamang niya sa atin ay pagtitiwala, pagsuko, pag-ibig, at pag-asa. Kung ikaw ay nasa panahon ng pagdurusa, ito man ay lilipas. Hindi mapapawi ang bigat sa pamamagitan ng pag-aalala. Ang pag-aalala sa mga bagay na makamundo ay hindi kasagutan. Sa halip, ituon ang iyong sarili sa mga bagay ng Diyos. Alamin na may plano siya at ikaw ay bahagi nito. Batid niya ang iyong hinaharap at iniibig ka niya. Ang pagkabalisa ang pinakamalaking balakid sa kabanalan. Ayon kay Padre Pio, ito ay nagmumula sa kakulangan ng pagtitiwala sa Diyos at nagpapabigat lamang ng walang nalulutas.
Panatilihin mong mapayapa ang iyong puso at pakabanalin ang iyong sarili at ang iba. Ilagak mo ang iyong mga pagkabalisa, ang iyong mga alalahanin at lahat ng banta sa iyong kapayapaan sa mga kamay ng Diyos. Hilingin mo siya ang mag-aksikaso nito at magpatuloy ka ng may katiwasayan, mapanatag, batid na ingatan ka ng iyong mapagmahal na Ama. Maaaring hindi niya alisin ang pagdurusa, ni baguhin ang mga paninira ng laban sa iyo, ni agad na lutasin ang lahat ng mga gusot sa iyong buhay. Ngunit sa lahat ng ito, iingatan ka niya. At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay pwede pong direct deposit sa aming BDO account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at maaari pong doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account. At bilang pasasalamat sa inyong pagiging membro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com.
So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.